Pakain ulit tayo ng ating mga alaga. Dito ulit tayo ngayon. Pakain tayo ng mga alaga, guys. Mga alaga nating mga piggy. Pakain tayo. Ayan. Pakain tayo ng mga alaga natin. Hello, hello. Magandang hapon. Ayan yung mga dinadaanan natin, guys. Dito naman sa kabila. Ayan, mga puno, mga kawayan. Sobrang dumi na dito. Pinakalinis sila. Ayan. Maingay na yung ating mga alaga. Gutom na sila, guys. Ayan na sila. Maingay na. Yan yung ipapakain natin sa kanila. Feeds na may mais. Ayan. Tahimik na sila, guys, kasi gutom na gutom na. Gutom na gutom na sila. Ayan. Kaya hahalo natin yung pagkain nila, guys. Ayan. Yan. Yan ang ating mga alaga, guys. And trabaho natin ay magpapakain. Yung isa, nag-iisa dito, guys. Ayan. Thank you for watching. Yan ang ating trabaho pag hapon. Pakain ng mga alaga. Ayan. Yung isa kasi, guys, inaaway ito. Kaya nilipat namin dito. Yan, kain ka na. Ayan. Ayan, guys. Init. Oh, thank you for watching. Ayan. Ayan sila, guys. Oh, kumakain na. Ayan. Thank you for watching. Bye.